Halina't tuklasin ang mayamang kultura at ganda ng anim na probinsya ng Bicolandia. Mana mga tugang, mag-iristoryahan kita. Asin magugma kaiba ang buong Kabikulan. Ini an Magayon na Kabikulan.
Marahay na aldaw po, Bicolandia. Ako po si Ate Roxanne Altarejos.
At ako naman po si kapatid na Gladys Bell Cabiles. Magandang araw po sa lahat ng mga masugid naming tagapakinig at manonood, saan man po kayo naroroon.
Happy tuning in po sa programa na Hatid ay Saya, Impormasyon at Inspirasyon. Ito po ang Magayon na Kabikulan!
Magayon na Kabikulan! Tayo po ay live na napapakinggan sa I N C Radio D Z E M nine five four A M station, sa website po ng iglesia ni Cristo dot net, at syempre po live na live din po tayong napapanood sa YouTube channel ng I N C Radio.
At speaking of live, Ate Glads, andyan na po ang ating mga live viewers sa YouTube. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. At huwag niyo rin pong kalimutan na mag-comment kung saang lokal at distrito po kayo nagmula.
Yes po. At syempre po, manatili lamang po kayong nakatutok mga kapatid dahil hindi po mawawala ang ating special feature ngayong araw. Isang masarap at malinamnam na ginataang seafoods.
Yes, nako-excited na ako, Ate Glads. Ano po, ano po ba kaya ang mga sangkap at ano ang sikreto para lalo itong sumarap? Yan po ang ating aalamin, kaya tutok lang po mga giliw naming taga-subaybay.
Pero bago po tayo magpatuloy, Ate Rox, nais po muna nating batiin ang ating pong tagapangasiwa ng distrito, ah, di sa distrito ng Masbate, ang kapatid na Neftali Panes, at syempre po ang kanyang may bahay, ang kapatid na Merly Panes na lagi po sa ating nakasubaybay at ngayon ay nakasubaybay na naman sa atin.
Yes. Yes po. Yes, hello, hello po. At happy viewing din po kay kapatid na Ramon Duliesin, ang pangalawang tagapangasiwa ng distrito po ng Masbate, maging kay kapatid na Frank Aris Reglos, ang katiwala sa Kapisanang Pansambahayan, at sa aming multimedia advisor, ang kapatid na Rainier Moral, maging po sa kanilang buong sambahayan.
Yes po, at syempre po isang mainit na pagbati din sa lahat po ng mga district staff, ang mga ministro at mga ministerial workers dito po sa distrito ng Masbate.
Yes, maligayang panonood po sa inyo. At syempre, ate, batiin din po natin si kapatid na Mar Oriondo, ang ating supportive na executive producer ng I N C Radio Bicol Region. At ngayon naman, Ate Glads, ay ihahatid na sa atin ni Ate Faye ang ilang mahalagang public service announcement sa segment na Bicol News.
Bicol News.
Para naman sa ating mga recent public announcements, mayroong scheduled power interruption mula six A M to six P M sa buong area ng Tabaco at Malinao substations dito sa Albay. Mayroon ding power interruption sa Sorsogon from eight to five P M at ang mga affected areas ay ang Tigbao at Inlagadian, Casiguran, Sorsogon. Mayroon ding power interruption from March fifteen to sixteen, eight A M to five P M sa Castilla, Sorsogon. At ang affected areas ay ang portion of San Vicente, Maricabac, San Rafael, Monte Carmelo, San Isidro, Poblacion, Libtong, Bagong Silang, Milagrosa at La Union, Castilla. Para naman sa ating weather update, ayon sa PAGASA, magiging mainit pa rin ang panahon dito sa Bicol ngayong araw, ngunit asahan ang mga panakanakang pag-ulan dulot ng easterlies. Ayon din sa PAGASA, ang maximum degree Celsius sa Legazpi ngayong araw ay thirty-two degrees Celsius. Tayo po ay inaabisuhang palaging magdala ng tubig at payong upang maiwasan ang panganib na dulot ng pabago-bagong panahon. At yan po ang mga balitang hatid ngayong araw. Ako po si kapatid na Faye Praga para sa Bicol News.
Bicol News.
Thank you so much po, Ate Faye. Thank, maraming maraming salamat po sa paghahatid ng mga uh, public service announcement. At syempre po, sa ngalan ng uh, Magayon na Kabikulan, kami po ay patuloy na nagbibigay ng paalala po sa ating mga masugid na taga-subaybay na tayo po ay laging mag-ingat, lalo na sa, sa panahon ngayon, di ba, Ate Rox?
Yes po.
Sobrang init na talagang nagpaparamdam na yung summer.
Mm, nag, opo, <laughs> tama ka dyan, Ate Glads.
<laughs>
Pero ngayon naman po ay tunghayan naman natin ang iba't ibang aktibidad na isinagawa sa mga distrito sa Bicol Region kung saan aktibong nilahukan ng mga kapatid sa segment na Kapisanan in Action News.
Narito ang ating Kapisanan in Action News.
Narito po ang mga aktibidad na isinagawa sa mga distrito eklesiastiko sa Bicol Region. Sa distrito ng Masbate, ikalimampu't pitong anibersaryo ng lokal ng Mobo ipinagdiwang sa pamamagitan ng serye ng mga aktibidad.
Mga serye ng aktibidad ang matagumpay na isinagawa ng mga kapatid sa lokal ng Mobo sa distrito ng Masbate, bahagi sa pagdiriwang ng ikalimamput pitong anibersaryo ng kanilang lokal. Kabilang nito ang fun jogging at exercise kung saan nilahukan ng bawat sambahayan sa lokal. Kasunod ay ang pamamahayag ng mga salita ng Diyos sa kanilang gusaling sambahan na ipinag-anyaya nila sa maraming panauhin.
Isa pang tampok na bahagi ng kanilang anibersaryo ay ang isinagawang musical presentation kung saan nag-perform ng mga awitin ng pagpupuri ang mga kapatid mula sa mga kabataan, Kapisanang Binhi, Kadiwa at Kapisanang Buklod. Sa pangunguna ni kapatid na Andy Santos, disinado ng lokal ng Mobo, matagumpay na naisagawa ang mga aktibidad na nagdulot ng saya at lalong katatagan ng pananampalataya ng mga kapatid. Mula sa Masbate, ako po si kapatid na Princess Jean Esparago para sa Kapisanan in Action.
Samantala, sa distrito naman ng Iriga City, Camarines Sur, nagsagawa ng pasugo distribution ang mga kapatid sa lokal ng Iriga City.
Ipalaganap ang mga salita ng Diyos. Ito ang isa sa mga aral ng Diyos na patuloy na tinutupad ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kaya naman sa isinagawang Pasugo Distribution sa lokal ng Iriga City, sa distrito ng Iriga City, Camarines Sur, ay masigla itong tinugunan ng mga kapatid. Tinungo nila ang mga barangay upang ipamahagi ang mga Pasugo Magazine. Kasabay nito ay pinag-anyaya rin ng mga kapatid ang isinagawang pamamahayag ng mga salita ng Diyos. Ikinagalak ng mga kapatid ang malugod na pagtanggap ng mga kababayan natin sa mga ibinigay nilang babasahin. Sinabi nila na ipinagpapasalamat nila sa Panginoong Diyos na naging matagumpay ang isinagawa nilang aktibidad na sinasampalatayanan nilang nakapagdulot sa kaniya ng kaluwalhatian. Mula po rito sa Iriga City, Camarines Sur, ako po si kapatid na Roma de Torres.
Dito naman sa distrito ng Sorsogon, nagsagawa ng Alkansya Designing Activity ang mga kapatid na kabilang sa pagsamba ng kabataan sa lokal ng Sorsogon City. Layunin ng aktibidad na ito na maturuan ang mga kabataan ng kahalagahan ng pag-iimpok at disiplina sa sarili ukol sa paggastos ng mga salaping natatanggap nila. Higit sa lahat, ang ukol sa paglilingkod sa Panginoong Diyos sa pamamagitan ng mga gawang paghahandog. Nagsilbing bonding at learning experience rin ito ng mga kabataan dahil naipamalas nila ang kanilang talento sa sining habang kasama ang kanilang mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo. Yan po ang ilan sa mga aktibidad na isinagawa sa mga distrito dito sa Bicol Region. Ako po si kapatid na Jomelyn Dador para sa Kapisanan in Action News.
Inyong natunghayan ang Kapisanan in Action News.
Salamat po, Ate Jomelyn. Talagang nakaka-inspire ang kasiglahan ng ating mga kapatid sa Bicol Region sa kanilang pakikiisa sa mga aktibidad, maging ito man po ay panlokal o pandistrito. Siyempre, Ate Rox, ah, samantalin, samantalahin na natin ang pagkakataong ito para batiin ang lokal ng Mobo ng Happy fifty-seventh anniversary po.
Happy fifty-seventh anniversary! Yes, happy anniversary po. Talagang siksik sa mga aktibidad ang kanilang pagdiriwang ng anibersaryo. Ayan, uh, mas lalo pa pong sasarap ang ating usapan dahil sa ating pagbabalik, matutunghayan na po natin ang napakasarap na ginataang seafood pagkatapos lamang po ng ilang paalala.
Nakikinig kayo sa Iglesia ni Cristo Radio, D Z E M nine five four, ang tinig ng katotohanan.
Welcome back po sa Magayon na Kabikulan. At heto na nga po ang pinakahihintay nating lahat, ang Kaon Kita segment. Handa na po ba kayong matakam sa isa na namang espesyal na recipe?
Yes, ako Ate Glads, handa na. Kaya huwag na po nating patagalin pa. Tara, kaon kita!
Magandang araw po mga kapatid. Ako po si kapatid na Jaira Niron mula po sa lokal ng Masbate City.
At ako naman po si kapatid na Nicknel Sarabia mula din po sa lokal ng Masbate City. Ngayong araw po ay makakasama natin si kapatid na Ampel Bayagosa upang ipakita po sa atin kung paano magluto ng isang klasikong ulam. Ano po ba yung ating lulutuin, kapatid na Ampel?
Ako po si kapatid na Ampel Bayagosa. Dahil ang Masbate po ay kilala sa masasarap at mga sariwang seafood, ngayon po ay magluluto tayo ng seafood na may gulay. Pero bago tayo magluto ay mamimitas muna tayo dito po sa aking bakuran. Dito po sa aming bakuran ay meron tayong makikita na iba't ibang uri ng gulay na pansahog at pampalasa. Una po ay magpipitas muna tayo ng mga gulay na isasahog natin sa ating lulutuin ngayon na seafood. Dito nga po ay meron tayong mga presko at sariwang gulay sa aking bakuran.
Wow, ang tataba po ng mga tanim ninyo. Kaampil, kailan po kayo nagsimulang magtanim o magkaroon po ng sariling taniman po mismo dito sa likod po ng inyong bahay?
Bali, nung pandemic po ay una namin na sinimulan ang pagtatanim dito sa aming bakuran dahil hilig ko po talaga ang magtanim ng mga gulay para makatipid pa po sa mga uh, pang-ulam sa pang-araw-araw.
Wow, nakakatuwa naman po dahil sa dami po ng inyong ginagawa ay naisingit nyo pa rin po ang pagtatanim ng mga gulay sa inyong bakuran.
Opo, uh, ang sekreto lang po dyan ay siyempre time management po at gusto mo talaga at masaya ka sa ginagawa mo, kaya naisingit ko po yung uh, gaano man kabisi ang trabaho sa araw-araw ay nakapagpa-farming pa rin po ako dito sa likod ng bakuran. Mamimitas din tayo nitong mga sibuyas na may dahon. Pampalasa ito doon sa ating lulutuin ngayon na seafoods. Mimitas din tayo nitong malunggay.
Siyempre po, sasamahan na rin natin nitong mga talong. At para mas mabango pa po yung ating ginataan ngayon, sasamahan na rin po natin itong sangig. Kukuha rin po tayo ng sili para magkaroon ng anghang yung ating ginataan.
Yes, tatak Bicolano talaga. Mahilig tayo sa maanghang, lalo na sa ginataan.
Ayan, kumpleto na po. Tara, tulungan na po namin kayo sa paghahanda para makapagluto na po kayo ng ginataang seafoods po.
Sige po. So ayun po, nandito na yung kabuang sangkap sa ating lulutuin ngayon na ginataang seafoods. Siyempre, meron tayong bawang, sibuyas, luya, kamatis, sitaw, meron ding talong. At pampaanghang natin yung sili at ang ating masustansyang malunggay at higit yung ating pampa, pampabango na sangig. Of course, hindi mawawala yung ating gata ng niyog. At ito naman po yung mga seafoods na inihanda natin. Yung alimasag, ang ating tahong at malalaki natin at fresh na mga hipon.
Napakasarap po siguro magluto kapag kasariwa ang mga sangkap.
Tama ka po dyan, Ate Jaira. Kaya nga po excited na akong matikman ang ginataang seafoods with gulay ni Ka Ampel.
Tara po, simulan na natin ang pagluluto. Una po ay maglalagay tayo ng kunting mantika dito sa ating kawali. Ayun po, magigisa na tayo ng bawang at saka sibuyas.
Mhm.
Isama na rin po natin itong kamatis. At siyempre po, di mawawala yung ating luya. Hahalo-haluin lang po natin ito hanggang mag-golden brown. Itong luya naman po ay bukod sa pandagdag lasa at linamnam, ay nakakawala din po ito ng lansa.
Ah, kaya pala madalas po ito sa seafood dishes.
Opo, tama po kayo. So ngayon po ay ilalagay na natin itong ating mga fresh na alimasag. At sumunod naman po itong ating fresh din na malalaki na mga tahong. At ang panghuli naman po ay ilalagay na natin itong mga malalaki at fresh pa na ng mga hipon. Hahalo-haluin lang natin ito ng dahan-dahan para mamix siya sa mga inilagay natin na mga rekado. Susunod naman po ay ilalagay na natin itong pangalawang piga ng gata ng niyog. Pakuluan lang po natin ito at antayin ng ilang minuto. Siyempre, takpan muna natin.
At susunod naman po ay ilalagay na natin yung kakang gata or itong pure na gata ng niyog.
Grabe, ang bango na agad.
Paano po malalaman kung luto na?
Ganito po yon. Kapag nakita nyo po na kulay orange na yung mga seafoods, ibig sabihin malapit na po yung maluto. Susunod naman po, ilalagay na natin itong ating mga sariwang gulay. At pagkatapos po, ay hahalu-haluin lang natin ito para mamix dito sa ating mga napakasarap ng mga seafoods. At siyempre po, hindi mawawala yung ating napakasarap at masustansyang malunggay. Para magkaroon po ng kunting anghang, lalagyan din natin itong mga siling haba. Hindi mawawala yung ating pampalasa, yung ating konting asin, at maglalagay na rin po tayo ng konting seasonings para perfect. Ayun, ayos na yan. At bilang panghuli po, ay ilalagay na natin itong mga dahon ng sibuyas at itong sangig po na pampabango dito sa ating napakasarap na ginataang seafoods. Ayun po, luto na ang ating napakasarap na ginataang seafoods.
Wow, mukhang napakasarap po nito. Tikman po natin.
Ang creamy ng sabaw, saktong-sakto lang yung alat at anghang. Tamang-tama po sa panlasa.
Mas sumasarap pa ito pag sinamahan natin ng mainit na kanin.
Yes, yan din po ang naiisip ko. Pero bago po tayo kumain, nais po namin magpasalamat po sa inyo sa pagtuturo niyo po sa amin ng masarap at natural na paraan ng pagluluto ng ginataang seafood.
Kaya mga kapatid, subukan nyo na rin po ito sa inyong tahanan. At huwag rin po ninyong kalimutang i-share ang episode na ito hanggang sa susunod na recipe po. Maraming salamat.
Grabe naman yun, nakakagutom, pero parang gusto ko na rin sumam- sumandok ng kanin, Ate Rox. Isipin niyo po, seafoods at gulay na niluto sa creamy na gata. At syempre, ah, kapag Bicolano dish, hindi pwedeng mawala yung anghang ng gat- sa gata para sa extra sipa at linamnam.
Yes po, tama ka dyan, Ate Glads. At ang mas nakakatuwa pa, ang mga gulay at iba pang sangkap na ginamit sa pagluluto ay mula mismo sa farm ni kapatid na Ampel doon sa likuran ng kanilang bahay. Kaya fresh na fresh talaga at siguradong malasa at masustansya po ang ginataang seafood.
Yes. Yes po, iba talaga kapag galing sa sariling ani. Siguradong walang halong kemikal at napapanatili ang natural na linamnam ng gulay.
Yung basil leaves pa lang, ang bango na. <laughs> Kaya di ba, dagdag lasa at aroma talaga sa dish na ginawa ng Kaampel.
Yes, opo.
Yung tipong habang niluluto pa lang, siguradong may lalapit na sa kusina <laughs> para tumikim.
Yes, tama dyan. Tama ka dyan, Ate Glads.
<laughs>
Alam mo ba na habang uh, sinushoot itong food vlog natin, yung Kaon Kita ay halos hindi na makapag-focus yung mga nasa likod ng camera. Ang bango at ang itsura pa lang ng dish talagang napapatakam ang buong team.
Sayang nga, Ate Roxette, hindi kami nakasama doon. <laughs> Nakakainggit at alam ko natikman yung lahat <laughs> yun. At syempre, maraming salamat po kay kapatid na Ampel sa pagluluto ng napakasarap na recipe natin ngayon. Talagang ramdam natin ang kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng kanyang pagluluto.
Yes po, maraming maraming salamat po kapatid na Ampel. Siguradong marami ang na-inspire na subukan ang recipe na ito na perfect sa kahit anong salo-salo at kahit simpleng kainan lang sa bahay, di ba?
Yes, at syempre ate, hindi po dyan nagtatapos ang ating kwentuhan dahil nabanggit ni Kuya Nick Neil na maraming ginagawa si kapatid na Ampel maliban sa hilig niya sa pagtatanim, ano-ano pa kaya ang mga ito?
Yes po.
Kaya pakinggan at panoorin po natin ang kanyang kwento sa segment na Ini ang Istorya Ko.
Ni ang istorya ko.
Mga kwento ng tagumpay, pag-asa at pananampalataya ng mga Bicolano. Sa Ini ang Istorya Ko.
Matapos po tayong matakam at mabusog sa iniluto ni kapatid na Ampel kanina, ngayon naman po ay lalo pa natin siyang kilalanin sa ating segment.
Bukod po kasi sa isang pagiging food vlogger, si kapatid na Ampel ay isa rin pong negosyante. Gusto po naming malaman kung paano mo po pinagsasabay ang pagiging isang food vlogger, negosyante, at idagdag pa po natin riyan na isa rin po kayong aktibong may tungkulin sa lokal po ng Masbate City at ang inyo pong responsibilidad bilang isang family man.
Magsimula po tayo sa iyong journey bilang isang food vlogger. Paano ka po nagsimula sa iyong food vlogging?
Bali, kapatid na Nick Neil, ang journey ko po sa pagbablog ay nagsimula nung nanonood ako sa internet ng mga nagbablog hanggang sa nagsubok po ako ng isang beses, at since marunong naman ako magluto ay binidyohan ko siya at nagkaroon ng konting views hanggang sa dumating ang panahon na marami nang nanonood sa akin, kaya nakahiligan ko na rin ito at sobrang saya ko po sa paggawa ng pagbablog.
Bukod po sa food vlogging, ikaw rin po ay isang negosyante. Pwede po ba ninyong ibahagi po sa amin kung ano po ang inyong negosyo?
Bali, meron po akong maliit na school and office supplies. Meron din po akong konting plasticwares na matatagpuan dito sa Masbate City po.
Ano po ang pinakamalaking challenges na hinarap bilang isang food vlogger at negosyante at paano mo po ito nalampasan?
Una po, napakadami talagang challenges pagdating sa pagbablog dahil yung food vlogging po ay mainit ang pagluluto.
Nung nag-upload naman ako ay napakarami po ng mga comment na medyo nasasaktan ako. Kaya naisip ko din po noon na titigil ako sa pagbablog. At pangalawa po, pagdating sa negosyo, napakahirap naman po na mag-manage ng isang negosyo sa pagdadala ng mga tao. Pero dahil po sa tulong ng Panginoong Diyos at masaya ako sa aking ginagawa at inspirasyon ko yung aking pamilya, kaya naman nalagpasan ko at nagtagumpay ako sa larangan ng vlogging at pagninegosyo.
Bukod po dito sa pagiging vlogger at negosyante, ikaw rin po ay isang may tungkulin sa lokal at isang family man. Paano niyo po namamanage ang oras para magkaroon po kayo ng quality time sa inyong pong pamilya?
Bali, ang isa po sa paraan na aking ginagawa ay magkaroon lang talaga ng time management kung saan ko ilulugar yung mga ginagawa ko bilang isang vlogger at bilang isang focus na negosyante. At siyempre, hindi mawawala yung pag-focus ko rin po sa dalawa kong anak at siyempre sa aking pong may bahay. Kahit gaano po ko kaabala sa pang-araw-araw na paghahanap buhay, lagi ko pong sinisiguro at pinagsisikapan na matupad ko ang aking tungkulin bilang isang katiwala po ng grupo. Lalong-lalo na po sa paghatid ng mga tagubilin na mula po sa pamamahala sa aking mga nasasakupan at pagdating naman po sa mga aktibidad sa iglesia ay lagi po akong kaisa ng pamamahala, lalong-lalo na po sa gawaing pagpapalaganap.
Ano po ang iyong maibabahagi na tips o advice para magkaroon po ng balanseng buhay at tagumpay para sa inyong mga ginagawa?
Siguro po ang maibabahagi ko na tips sa gustong mag-vlog at magnegosyo, kailangan po na pakamahalin natin at pagbutihin lagi ang ating mga ginagawa upang magtagumpay po tayo. At higit sa lahat po, laging ipagpanata at manalangin sa Ama upang yung iniisip natin na tagumpay ay ipagkaloob po sa atin.
Anong values naman po o prinsipyo ang pinakaimportante sa iyo? At paano mo po ito naipapakita sa iyong mga trabaho, pamilya at pananampalataya?
Siguro po ang pwede kong maibahagi na values, unang-una po ang pagiging masipag, maagap, at disiplinado po pagdating sa pagbablog man yan o trabaho at siyempre sa pagdadala po ng sambahayan. At higit po sa lahat, lagi pong magpanata at manalangin po sa ating Panginoon Diyos.
Maraming salamat po, kapatid na Ampel, sa pagbabahagi po sa amin, hindi lamang po ng inyong recipe, kundi pati na rin po ng kwento ng inyong buhay, pagtitiyaga at tagumpay na puno ng inspirasyon.
Maraming salamat po, kapatid na Ampel. Hangad pa po namin ang iyo pong patuloy na pagtatagumpay, anuman po ang inyong gagawin at anuman po ang inyong plano sa buhay.
Ako din po ay nagpapasalamat kapatid na Nick Neil at kapatid na Jaira. Isang karangalan po na maimbita sa inyong programa.
Mga kwento ng tagumpay, pag-asa at pananampalataya ng mga Bicolano. Sa Ini, an Istorya Ko.
Ayan, atin nga pong natunghayan ang kwento ni Kapatid na Ampel, isang patunay na ang sipag, tiyaga at tiwala sa tulong ng Panginoong Diyos ay kayang-kaya nating makamit ang tagumpay. Nakaka-inspire po kung paano niya napagsasabay ang kanyang passion sa pagtatanim at food vlogging, ang kanyang negosyo, ang pagiging isang mabuting padre de pamilya at syempre po, higit sa lahat, ang pagiging masiglang uh, may tungkulin sa iglesia.
Yes. Yes, talagang nakaka-inspire, Ate Rox. At nabanggit niya din na hindi naging madali ang kanyang mga pinagdaanan. May mga hamon siyang hinarap, ah, pero hindi dahil sa kanyang determinasyon, matibay na napa- pananampalataya at pagmamahal sa kanyang ginagawa. Kaya ito ang kanyang naging mga driving forces upang magpatuloy at malampasan ang lahat ng iyon.
Yes po. Yes po. Kaya sa ating mga tagapakinig at manonood, sana po ay na-inspire din kayo na ipagpatuloy ang inyong mga pangarap, magsumikap at higit sa lahat, laging ipagkatiwala sa Panginoong Diyos ang lahat ng ating ginagawa.
Yes. Isang taos-pusong pasasalamat po sa inyo, kapatid na Ampel, sa pagbabahagi ng inyong kwento. Ang inyong dedikasyon sa inyong pamilya, hanap buhay at pananampalataya ay isang napakagandang ehemplo para sa ating lahat.
Yes po. Maraming maraming salamat din po sa, pag, sa pagsama niyo po sa amin at sa lahat po ng mga nag-comment at nakisaya sa ating kwentuhan. Magkita-kita po tayo ulit sa susunod na Sabado sa parehong oras, alas tres ng hapon, dito lamang po sa Magayon na Kabikulan!
Magayon na Kabikulan!
Tatlumpung minuto na puno ng saya at impormasyon. Magkita-kita po tayo muli sa susunod at patuloy nating tuklasin ang natatanging ganda ng Bicolandia. Salamat po sa saindong padagos na pagsuporta sa Magayon na Kabikulan.
Ito ang I N C Radio, D Z E M nine five four, ang tinig ng katotohanan, himpilan ng Iglesia ni Cristo, sumasahimpapawid mula sa Quezon City.